Barko ng Pilipinas ang tinarget. Pero dalawang barko ng China ang nagkabanggaan. Sa gitna yan ng pagtugis nila para sana bombahin ng tubig ang barko ng Philippine Coast Guard.
Dambuhalang barko ng Chinese Navy ang isa sa mga humabol sa barko ng Pilipinas na mag-aabot sana ng ayuda sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc.
Nag-alok pa ng tulong ang P C G sa mga nagpalutang-lutang na Chinese crew. Pero imbes na tumugon, nagtangka muli ang China na manghabol. Sakay ng B R P Suluan, nakatutok live si Raffy Tima. Raffy.
Nasaksihan nga natin mismo, Mel, Vicky, uh, Emil, kung paano bumangga ang isang uh, barko ng uh, Chinese Coast Guard sa isang barko ng People's Liberation Army Navy dahil sa kakahabol dito sa ating uh, sinasakyang uh, B R P Suluan ng uh, Philippine Coast Guard habang papalapit kami sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Bago nito ay nakailang uh, dangerous maneuver na yung uh, dalawang barko ng uh, China sa paghahangad na maharangan at maitaboy itong ating sinasakyang barko ng Philippine Coast Guard. Isang dambuhalang P L A Navy ship. Ganito na kalapit sa likuran ng B R P Suluan ang dalawang barko ng China habang pilit kaming hinahabol palapit sa Bajo de Masinloc. Tila iipitin pa yata kami nitong dalawang barko. Kalahating oras nang hinahabol ng C C G three one zero four at P L A Navy one six four ang B R P Suluan habang patungo kami sa direksyon ng Bajo de Masinloc para sa Kadiwa Mission. Ilang beses dumikit ang dalawang barko ng China na pilit namang iniiwasan ng kapitan ng B R P Suluan. Ang patrolya ay bahagi ng regular na pag-iikot ng Philippine Coast Guard sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Kasama rin sa misyon kanina ay para ipaabot ang tulong sa mga mangingisdang Pinoy. Ang Bajo de Masinloc pasok sa E E Z ng Pilipinas. Hindi na nakahabol kanina itong uh, China Coast Guard Ship three one zero four, kaya ito naman ngayong uh, P L A Navy one six four ang uh, humahabol sa amin at uh, sinusubukang harangan yung uh, paglapit namin sa Bajo de Masinloc. Kita naman kung gaano katindi ang armas itong uh, P L A Navy one six four. Meron itong uh, Gatling gun at meron itong kanyon sa harap. Nang hindi maharangan ng B R P Suluan, nagbukas na ng water cannon ng Coast Guard ship ng China habang pilit kaming hinahabol. Makikita sa mapang ito ng aming dinaanan, ilang beses lumiko at nagpaikot-ikot ang B R P Suluan para maiwasan ang dalawang barko ng China. Sampung kilometro bago kami makarating sa Bajo de Masinloc, mas naging agresibo na ang dalawang dayuhang barko. Sa isang punto, ilang beses na silang muntik magbanggaan. Hanggang sa mangyari na ang hindi inaasahan.
Nakatuon noon ang aming pansin sa papalapit na barko ng Chinese Coast Guard nang bigla na lang sumulpot ang dambuhalang barko ng Chinese Navy at humarang sa dinaraanan ng Chinese Coast Guard.
And um, there was a miscalculation on the part of the P L A Navy when it did um, a very sharp ten, turn. Siya yung bumangga, no, sa China Coast Guard uh, vessel.
Sa lakas ng impact, halos tumagilid ang C C G three one zero four. Sa anggulong ito nakuha mula sa aking three sixty camera, makikitang ang B R P Suluan ang matutumbok sana ng Chinese naval ship. Mabilis lang nakalagpas ang barko ng Philippine Coast Guard, kaya mga barko ng China ang nagbanggaan. Makikita sa wasak ng nguso ng C C G three one zero four kung gaano kalakas ang pagbangga nito. Ang mga Chinese Coast Guard personnel na nasa harap ng barko segundo bago ang banggaan, nawala na sa deck. Hindi pa tiyak sa ngayon kung may nasaktang mga Chinese national. Ang P C G niradyuhan ng Chinese Coast Guard para tumulong.
This is B R P Suluan four four zero six. This is the Philippine Coast Guard vessel. Should you need any assistance, we have medical personnel on board. Should you need any assistance, we have medical personnel on board. I repeat, should you need any assistance, we are willing to provide assistance. Over.
Hindi sumagot ang barko ng China Coast Guard. Ang Chinese naval ship naman, lalo pang naging agresibo sa paghabol. Ilang beses nitong pilit abutin ang likurang bahagi ng B R P Suluan at nagmamaniobrang tila mambabangga. Palayo na kami ngayon sa bahagi ng uh, uh, Bajo de Masinloc at papunta na sa direksyon ng Zambales. Pero ngayon talagang mabilis pa rin yung takbo nitong P L A Navy at pilit kaming uh, hinahabol. Babala nga nitong uh, crew ng uh, B R P Suluan ay uh, posibleng gusto na talaga kaming banggain itong P L A Navy. Matapos nga yung aksidente nila doon sa kanyang kasamahang uh, China Coast Guard. Bumagal din kalaunan ng takbo ng Chinese Navy kaya ang crew ng B R P Suluan nakahinga na ng maluwag. Dito na nakita ng kapitan ng B R P Suluan na tinamaan din pala ang kanyang barko sa nangyaring banggaan. Kung makikita itong uh, flagpole ng uh, B R P Suluan, bumaluktot ito. Matapos uh, dumikit at bumangga rin dito yung uh, barko ng uh, P L A Navy. Ito yun yung uh, mangyari, yung bangga nila ng uh, China Coast Guard. So ganun kalapit itong tatlong barko. Bumangga yung uh, China Coast Guard doon sa P L A Navy at ito namang P L A Navy ay dumikit dito sa barko ng uh, Philippine Coast Guard at bumangga nga at tinamaan itong uh, flagpole. Sa ngayon ay nag-disengage na itong uh, barko ng uh, uh, P L A Navy at medyo lumayo na ng uh, konti sa amin, pero sumusunod pa rin dito uh, sa aming uh, sinasakyan habang kami ay uh, palayo ng Bajo de Masinloc.
Narito ko ngayon dito sa likurang bahagi ng B R P Suluan at makikita rito sa aking likuran itong damage na natamo nitong uh, barkong ating sinasakyan noong bumangga rito yung uh, uh, barko ng uh, P L A Navy. Ito lamang yung damage na natamo nitong barko. Pero kung hindi daw dahil sa excellent na seamanship nitong barko ayon mismo sa P C G, ay posibleng mas matindi pa yung nangyari dito sa, isa, sa barkong ating sinasakyan at posibleng pagmulan pa ng mas malalang insidente. Yan ang latest mula dito sa B R P Suluan. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.